Ayan, ito mga kaborda. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi medyo na busy na tayo. May mga ginawa tayong mga prenogram sa ano, mga gagawin. Yung mga barong mga kaborda. Kaya yun ang kinabisihan natin. Di ko pa nga ano, di ko pa nga tapos mali out lahat. Kasi magsasampol kami ulit mga kaborda. Ngayon, uh, may magpipick up sa atin. Uh, yung mga nabordahan na. So ito yung pipick up niya. Bali, tatlong plastic. Ayos ang pagkabalot nila, oh. Mga master magbalot. So yun, mga master ang pagkabalot nila eh. Mga magagaling. So sila na kasi magpapaking yan mga kaborda. Kaya binalik na lang namin sa lagayan kung saan nakalagay bawat plastic yung mga i-embro, yung mga pina-embroideryhan. So yun mga kaborda. Tapos si ano naman, si Idol <laughs> nagsisit up. So ang gagawin ni Idol, <laughs> Idol <laughs> ay, ang gagawin ni Idol, uh, Ford. So yung mga magpapa-embroidery pala dyan, rekta na lang kayo sa akin mga kaborda kasi ako naman ang makakausap nyo. So, at saka si Idol naman ang gagawa yung mga ipapa- <laughs> ipapa-embroideryhan. So seryoso mga kaborda, uh, rekta na lang kayo dito sa D M T H Embroidery Service Parañaque. So dito, dito tayo, located tayo sa B F Homes. Ayan, sa Phase one, likod ng simbahan ang ano natin mga kaborda, landmark. So ayan oh. Oh, galing-galing mag-sit up ni ano eh, ni Idol. <laughs> Nag nagbububuho ng ano, pilon. Uh, ito yung pattern niya, kaya ginaganyan ni Idol kasi yan ang size ng i-embroidery ni Idol. Uh, ang gagawin ni Idol ito, pakita ko sa inyo mga kaborda. Ito yung i-embroidery dito ni Idol, kaya sinisip, sinisit up ni Idol. Ayan, sa Idol oh. Nagboborda talaga, ah, nagsisit up talaga na literal si Idol. <laughs> So dito naman tayo mga kaborda. Tapos na tayo kay Idol eh. Dito naman tayo sa kabila. Mga ano, dito sa mga sis.
Mga cute.
<laughs> Pupuntahan natin sa ano, ma, sa kabila. Nandito mga sis natin mga kaborda. Dito si Idol. Dito mga sis. Oh. Iikot lang tayo. Ito, ang ang ginagawa ni sis. <laughs> <laughs>
Naglilikod.
Naglilikod, ah, ayan, L D P. Sa mga ano, basta ayan, mga ano to, mga maintenance services ang mga magsusuot. Mga kaborda, ayan. Tapos dito naman, ganon din, Alta Serve Agency. So, yung mga magpapa-embroidery, rekta na lang kayo dito sa D M T H Embroidery Service. So, ako mismo yung makakausap nyo mga kaborda. Kung kailan matatapos at anong due date nyo. Kung ilang araw gagawin lang natin mga kaborda. Siyempre, magbibilang tayo ng araw, hindi kagaya ko, dinala nyo ngayon bukas makukuha, hindi ganun mga kaborda. Siyempre, kung isang piraso, maaari pa, kahit antayin. Basta, kung may program na. <laughs>
Pagpangan.
Pag wala, balikan natin mga kaborda, siyempre. Ayan, dito, ano, sila sis. Sis, trabaho, trabaho.
Yeah.
Para,
Go.
ayan, mga sis natin.
Mga swang.
<laughs> Yung doon, idol, dito mga sis. Ay, ayan, oh.
Idol Ochi.
Ayan, mga ginagawa.
Awas, awas.
Dito, mga kabo. Ayan, tinitrim. So, D P W H, yan mga gawa natin dito. D P W H, jacket. Kung mag-analyze kayo mga kaborda, mayroon tayo dito. Siyempre, may makina tayong pang-personalize. So, dito natin gagawin yung mga pa isa-isang mga pangalan, siyempre. So, ayan mga kaborda. Oh. Si Buddy. So, yun lang mga kaborda. Basta yung mga nais magpa-embroidery sa atin, rekta na lang kayo para pag-usapan natin yung due date kung ilang araw gagawin yung mga ipapa-embroidery nyo sa D M T H. Siyempre, tayo ang ano dito. Para nakarekta kayo sa akin mga kaborda. Yun lang. Ayan, si Sis. Si Sis Paricoy.
What's up mga sis?
<laughs> So, ito yung ginagawa dito sa machine. Dito naman ng isa, ayan oh. So, yun lang mga kaborda. Dito ko tatapusin ang video natin. So, bye-bye.